May kalaban tayong Argus mga tol. Ayan, magbakbakan kami rito sa baba mo. Kaya tang kahirapan to mga tol. <laughs> Ayan mga tol, medyo malakas siya, masakit siya kasi nauna kasi sa atin. Lamang tayo mga tol, level 2 na siya, tayo ay level 1. Kaya tumakbo tayo dito sa may tore natin. Ayan mga tol, nagtago sa damuhan. Ayan, nakikita ko siya pero pumunta pa lang ako dito sa may ipis. Ayan, para patayin ko to para lumakas tayo mga tol. At muli nating babalikan tong Argus na to. Ayan mga tol, tinitira ang tura natin dito sa baba mga tol. Pero hindi pa tayo makapalag kasi papatayin muna natin tong ipis na to. Ayan, napatay na natin kaya balikan na natin siya mga tol. Puntahan na natin pero nakaramdaman niya tayo kaya tumakbo punta ng damuhan. Ayan, mag-emote ako ng tawa-tawa para magalit siya mga tol. Ayan mga tol, alam ko andyan siya sa damo eh. Ayan mga tol, dito tirahin natin yung creeps para lumabas si Argus. Ayan, lumabas na si Argus. Ayan, pumapalag pa rin tayo kahit lamang tayo ng mga ilang gold mga tol. Ayan, level 3 na siya. Makikita nyo sa akin, level 2 pa lang mga tol. Ayan mga tol, lapitan natin ang ganyang tore. Ayan, tinamaan ko rito pero tumakbo ako kasi hindi ko alam na dumating pala itong panda na to. Ayan, napatay na namin si Argus. Ayan mga tol, na-stun na siya mga tol. Ayan, merong creeps dito eh, pinapatay natin. Alam ko na dito na tayo makahabol ng gold kay Argus mga tol. Kaya pumunta lang tayo dito at tirahin na ang tore niya. Ayun, kunin natin yung gold mga tol, pero nararamdaman ko rito na parating na si Argus kaya medyo umatras tayo. Ayan mga tol, ayan nga si Argus, ayan pumunta na sa akin. Nararamdaman ko kanina bumalik yun eh kasi inaasar sa atin. Gusto niya tayong patayin pero nagmamagaling tayo rito, no? <laughs> Ayan, pinuntahan ako ni Argus, kunti ng buhay natin. Nag-last kill tayo at nag-vengeance pero hindi natin napuntahan kaya sayang naman mga tol. Ayan, umatras tayo kasi may last kill si Argus, hindi pa niya nagamit. Naka-level 4 na siya, halos parehas na kami ng level mga tol. Mas nauna lang siya ng konti. Nag-emote lang tayo ng tawa para tamang painit na sa kanya para magalit siya. Ayan, dito na kami nagbakbakan mga tol. Yan, ano na kami, naghabulan na kami ng level. Ayan mga tol, pero hindi ko siya nahabulan. Kaya tumakbo siya papunta ng tore mga tol. Alam niya na may last kill ako. And sayang naman, pero binalikan tayo. Pero atras muna tayo. Chill lang, chill lang tayo mga tol. Ayan mga tol. Papalag tayo rito pag may creeps tayo. Ayan, hayaan na lang natin yung mga kasama nating tukbol dyan sa taas, no? <laughs> Hayaan lang natin, basta focus lang tayo kay Argus.
Kasi ang target natin dito si Argus mga tol, asarin natin si Argus. Ayan. Ayan, tirahin natin to, dito siya malulugi. Kasi habol na tayo ng gold. Ayan mga tol, dito na naman si Argus. Ayan, takbo muna tayo kasi nasa tore siya. Alam kong masakit yung tore na yan, kaya pinarskilan ko lang siya pero di ko natamaan. Ayan, di lumabas si Argus pero sinundan ko siya. Dito na kami nagbakbakan. Ayan, nagalit na si Argus, tumitira na si Argus. Ayan mga tol, tumitira na si Argus. Kaya tumakbo siya mga tol. <laughs> Nag-emot-emot pa tayo, no? Ayan, umuwi na si Argus pero tayo patuloy pa rin tayong lumalaban dito sa baba at kinukuha natin ang kanyang gold dito sa kanyang tore. Alam kong babalik na naman yan si Argus. Balikan na naman na tayo yan. Ayan. Pero pinisan ko kinuha ang kanyang gold. Ay, ganyan nga si Argus, bumalik mga tol. Pero dito lang tayo, tamang abang lang tayo. Ayan, pinalagan na naman tayo si Argus pero dahil sa magaling tayo, no, na ano natin yung kanyang last kill, ayan, dito natin pinapatay si Argus. Ayan mga tol, patay na siya. Kaya tipi-tipihan muna natin para lalo siyang magalit. <laughs> Kasi feeling magaling na tayo. Alam niya, kaya tayo mga tol, oh. <laughs> Argus, wala ka na, patay ka na Argus. Ayan, punta na tayo dito. Magkano sana tayo dun sa kabilang tore pero naharang tayo sa bato. Andito yung mga creeps. Ayan, ayan, pinapatay natin yung mga creeps. Parating na naman yan si Argus. Papatayin na naman natin mga tol. Ayan, bumalik na naman si Argus. Punta tayo dito sa tore. Ayan, tinira tayo dito sa loob ng tore pero hindi tayo pumalag pa kasi masakit itong tore na to. Ayan, pinunta ko rito. Pumalag naman siya. Papatayin ka na naman kita, Argus. Papatayin kita. Tignan mo ang sakit ko. <laughs> Tipi-tipi na naman tayo mga tol. Tipi-tipi naman tayo mga tol. Ayan, galit na galit na yan. Si Argus mga tol, gusto niyang gumanti. Pero wala pa rin siyang binatbat sa ating lapu-lapu. Isa lang ang kanyang armas, tayo ay dalawang ita. <laughs> Hindi nyo ba alam na si Lapu-Lapong pumatay kay Mojiron? Ayan mga tol, tumalimaw na to ang masakit. Ayan na naman si Argus, kaya tumakbo na naman tayo kasi nasa tore siya. Ayan mga tol, tipi-tipian ko siya para lumabas. Ayan, papalagan na naman natin dito. Papatay na naman natin to. Mga tol, dead ball ka na naman Argus. Ayan, tipi-tipi na naman mga tol. Siguro ko naaasar na to. Pag naasar na to, ayaw na niyang pumunta rito sa akin kasi alam niya basic-basic na lang siyang mapatay. <laughs> Ayan mga tol, dito ako. Nag-post ako dito sa baba kasi wala nang pumapansin sa akin. Si Argus, alam kong umalis na yan. Baka hindi na bumalik sa akin. Ayan nga si Argus mga tol. Pumunta na siya sa top mga tol. Pero pupuntahan natin yan si Argus mga tol. Puntahan natin. Ayan.
Dadaan na lang tayo dito sa gitna kasi wala naman siya. Ayan, nakita natin itong bumabaril na to. Ayan, punta tayo sa gitna pero sinundan tayo mga tol, nagalit ako. Papatayin kita. Ayun, namatay itong hayop na to. Sabay takbo, sabay emote tayo. Punta tayo rito, tignan natin si Argus. Dito na si Argus. Ayan, bakbakan naman kami rito sa top. Ayan, sige, kahit saan ka pumunta, susundan kita, Argus. Ayan, dumating tong panda na to. Yun, mga tol, dito ng panda na glass kill na si Argus, pero hindi siya makapalag. Ayan, hindi kami kaya, patayin na naman siya. <laughs> Sabay tipi-tipi na naman mga tol para lalo siyang maasar mga tol. Ay pumunta ko rito kasi marami na sila dito sa gitna. Dito yung si Louie. Ayan mga tol, kain-kaya ko itong mga to. Ayop na to. Pumunta ko rito sa Blue Buff. Ayan, laban na dito mga tol. Bakbakan na. Dito na naman si Beatrix at si Kimi. Ay, hindi ako makatakbo dito kasi may stun ako. Yan, papatayin pa rin kita. Beatrix, kayop ko. Ayan, namamatay na siya. <laughs> Umalis na tayo dito. Pumunta tayo ulit dito sa baba para patayin ang kanilang creeps para maabos pa rin ang ating mga kasamang creeps dito sa baba. Ay kasi nagmamagaling tayo rito mga tol. Hindi tayo umuwi. Andito na si Louie, andito na si Argus na kumuputs dito na ako sa kanilang gitna. Andito ako mamamatay na ako. Dead ball na tayo mga tol. Tumawa pa rin tayo kay bad trip na tayo. Humanda kang hinayo pa. <laughs> Punta ako dito sa Lord. Dito si Argus na nagmamayabang. Ayan, binakbakan na naman namin. Dito naman si Beatrix na kung dami nila mga tol. Takbo tayo mga tol. Pumatay pa rin tayo. Kahit anong mangyayari, di tayo aatras. Ayan, tumakbo tayo. Joke lang, joke lang. Tumakbo tayo. Wala tayong buhay. Ayan, dito tayo sa damuhan. Pero may nabuhay dito na bato. Ayan, papatayin muna natin itong bato. Hindi na tayo umuwi. Ayan mga tol, kasi malakas naman ng ating last life steal, no? Dito muna tayo. Ayan, babalikan natin yung Lord. Hindi pwedeng makuha ang mga kalaban yung Lord, mga tol. Ayan, binalikan nga natin. Walang nagpakitang kalaban dito mga tol. Ayan, kaya pumunta kami dito sa Blue para magpaparamdam na dito na bakbakan na naman tayo mga tol. Andiyan na yung top nila. Ayan, bakbakan nga mga tol. Ayan, dumating na silang lahat dito na si Louie. Patay ka namang Louie. Kahayop ka dito ka. Sige, punta ka rito, Roger. Papatayin kita. Ikaw, Argus, papatayin kita, Argus. Ayan, dito na ko dito. Yung dumating na ang kanyang tank mga tol. Ayan, stand pa more. Pero hindi kami kaya dahil sa malakas kami. Magagaling kami yan na matayin tong tank na to. Ngayon, mag-post na kami dito sa gitna para matapos na tong atora na to. Pero dumating yung hayop na marksman na big streak na to. Yan mga tol, nag-emot na yung aking mga kasama dito. Tumayo ako rito para magalit sila.
Andyan na si Luo Yi, mga tol, nakita naman tayo. Pero nag-last kill ako, di ko napuntahan, mga tol. Pumunta ako rito sa baba kasi may creeps, mga tol. Oy, sige, papatayin natin yung mga creeps para makapasok ang ating Lord dito sa baba. Ayan, pumunta na dito si Roger at si Kimi. Ay, Kimi, si Beatrix pala noon. Dito na naman si Argus. Ayan, sige, bakbakan na naman tayo dito. Sige, mga tol, bakbakan naman tayo. Kunti lang buhay natin pero pumapalag pa rin tayo dahil sa nagmamagaling tayo at magaling tayo, no? <laughs> Umalis tayo dito, mga tol, kasi delikado. Nakita ko yung mga creeps sa taas. Pwede kong pabuhayan yun. Kaya pumunta ako sa taas para patayin yung mga creeps dito para dagdag buhay. Ayan nga, dito yung creeps na dalawa. Kaya dagdag buhay na naman to, mga tol. Ayan, diretso bakbakan na to, mga tol. Ayan, dumating na itong sniper na to. Tumakbo ako dito pero hindi ako nakatakbo dito. Pumalag sana ako pero patay pa rin tayo, mga tol. <laughs> Dito, mga tol, nababad trip na ako, mga tol, kaya tumawa na lang ako ng emote. Pero bad trip na tayo, bumalik na tayo ulit dito para gumanti tayo. Gumanti tayo, gumanti tayo, mga tol. Putang ina, yan, sige, bakbakan na. Dito naman si Beatrix, papatayin kita, Beatrix. Dito pa naman pala nagtago. Ah, patay naman tayo. Naku, mahirap talaga nagmamagaling na hindi magaling, mga tol. <laughs> Kaya tawanan na lang natin, mga tol, muling pagbabalik na naman. Dito naka-double kill si Melissa, mga tol, naka-triple kill, nag-maniac pa siya, mga tol. Magaling tong MM namin, mga tol. Parang wala lang kalaban, mga tol. Bilib ka sa kanya. Maghihintay lang ako sa aking pagbabalik, mga tol. Ayan nga, bumalik na tayo dito, mga tol. Sige, na ano lang natin. Sige, pabalik na tayo. Hinabol natin itong Argus na nagmamagaling na to. Patay kang Argus ka. Pinatay si Melissa, mga tol. Ayan, pumunta naman tayo dito, mga tol. Nahanap natin si Argus, mga tol. Yan, dito na tayo. Habulin natin si Khufra. Ayan, pero may immortality, pero binantayan natin. Patay kang hayop ka. Emote na rin ang Bleh. <laughs> Magagalit na sila, nagalit na sila, mga tol, sabog na sila eh. Galit na galit na sila. Uy. <laughs> Dito, mga tol, punta tayo dito sa mid kasi dito naman yung ating mga kalaban. Ayan, mga tol, bakbakan na dito, mga tol. Nandyan na sila. Sige, bakbakan na dito, tumayo lang tayo rito. Maghihintay tayo ng kalaban. Ayan, mga tol, nandyan na nga sila. Sige, lumapit ka pa, magla-last kill na ako. Sige, yan nga na, nag-last kill na ako rito, mga tol. Ayan, pero masakit pala ang tore kasi ang tumitira sa akin, mga tol. Sakit ng tore, mga tol. Kaya tumakbo ko rito, kunti na lang ng buhay kong naiiwan, mga tol. Kaya tumakbo ko dito na pabalik, pero tinapos na ang aking mga kasama, mga tol. Tinapos na ang kanyang tore.